Isang paraan sa pagtanggal ng lason sa kontaminadong lupa. Sa aking nakaraang video, ating tinalakay ang tungkol sa mga lupang marka na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. At ating napag-alaman na ang mga lupang ito ay karaniwan nilang hinaluan ng nakakalasong kemikal. Ang estilo na aking ibinahagi para matanggal ang kontaminasyon ay ang paggamit o pagbuhos ng napakaraming tubig. Pero ang problema, sadyang kailangan nito ng napakaraming oras na paghihintay hanggang sa matuyo ang iyong hukay. Pero merong isa sa inyo na nagbahagi ng kanyang nalalaman tungkol sa bagay na ito. Kung napapanood mo ang video na ito, kailangan kong takpan ang iyong buong pangalan o iwasan ang pagbanggit nito. Ito ay para maprotektahan ang iyong pribadong detalye, maliban na lamang kung nais mo itong ipaalam sa publiko kung saan pwede ko itong ilagay sa description. Ngayon, basahin natin ang kanyang buong komento. Good evening, Sir Elmo. Suggestion ko lang po sa ka-TH na gaya natin. Pagdating sa mga kontaminadong lupa, mas makakabuti kung tayo ay gagamit ng kemikal para ma-neutralize ang lason. Tulad ng sodium hydroxide, cauctic soda at sodium hypochlorite, domex na ihahalo sa tubig. Kapag mataas ang pH level ng tubig, mas madaling mawala ang lason. Itong dalawang kemikal na nabanggit ko, yung 0.5 pH na regular sa tubig ay nagiging 13 to 15 ang pH level nito. Sa 0.5 pH na tubig, aabutin ng ilang oras bago mawala ang lason, hindi tulad ng paggamit ko ng alin sa dalawang kemikal na nabanggit ko. Kailangan lamang ng mga 15 minutes para ma-neutralize ang lason. Sana makatulong sa lahat ng TH sa bansa natin. Ang pinakagusto ko sa paraang ito ay mabilis matanggal ang lason sa kontaminadong lupa. Ayon sa kanya, inaabot lamang ito ng mga 15 minuto kumpara sa paggamit ng regular na tubig kung saan kadalasan kaming inaabot ng ilang araw. Kung minsan pa ay ilang linggo, lalo na kung sadyang malakas ang kemikal. Sa kanyang komento, nabanggit niyang ang regular na tubig ay meron itong 0.5 pH level. Para sa mga hindi nakakaalam, ang pH level ng tubig ay ang sukat sa acidity nito. Ito ang siyang dahilan kung bakit ang tubig ay napaka-epektibong panglinis sa maduduming bagay. Para mas maging epektibo ito na panglinis, kailangan mong pataasin ang pH level na ito.
At gaya ng kanyang binanggit sa kanyang komento, maaari kang gumamit ng kemikal na tulad ng sodium hydroxide at sodium hypochlorite. Ihalo mo lamang ito sa tubig at ang 0.5 pH level nito ay magiging 13 to 15 pH level. Kaya ang resulta, walang duda itong napakabilis magtanggal ng lason, lalo na sa mga kontaminadong lupa. Maliban dito, ito ay maaaring epektibo na rin na panglinis sa mga kayamanang kontaminado ng nakakalasong kemikal. Uulitin ko ulit, ako ay lubusang nagpapasalamat sa pagbabahagi ng iyong kaalaman. Ako ay sumasaludo dahil alam kong ito ay malaking tulong sa lahat ng ating mga ka-treasure hunter, lalo na sa mga baguhan pa lamang. Mabuhay ka at ipagpatuloy natin ang pagpapahayag ng ating nalalaman na makakatulong para sa lahat ng mga treasure hunters dito sa ating bansa.